Hello, good morning. Yan. Nayaya na naman tayo ni paring seven eleven dito sa may, ano ba ito? Chino Roces, Makati. Grabe, layo na ginapang natin from Marikina to Makati. Ginapang natin from Marikina, Pasig, Taguig. Doon na, nandito na tayo sa Makati. Tangis na buhay yan. Ano nang nangyayari? Boss, pasensya na boss. Wala talaga eh. Mamaya mga hold up na lang ako. <laughs> Uy, na yan. Oh, saging-saging tayo. Saging lang may puso, mga boss. Ay nako, buhay. Two bite banana. Hmm. Grabe. Magmula ng Monday, puro ganitong sitwasyon. Nakakalungkot. <clears throat> Ah. <clears throat> Ano ne, ano ne, uh, hmm? Hmm. Ay, mga bumabiyahe dyan, shoutout sa inyo. Si ano, si Arbic, tulog ka na. Tuwi ka maaga. Kuya Angelo, Kuya Angelo. Napauwi ka na ng misis mo, mamalengke ka na daw. <laughs> Paring Romel, ewan ko. Paring Romel, saan ka banda? Baka mamaya maraming blondie dyan, ha? Hmm. Grabe. Saging lang, sapat na. Mm-hmm. Mga tropang road warrior, kamusta ang biyahe? Hmm, tiyaga-tiyaga lang, kapit lang. Lapit na mag-beer. Dalawang buwan na lang.
Ah. Last one. Mm. Alright. Mm. City Coffee. City Coffee ng seven eleven. Oy, City Coffee. Baka naman, seven eleven. Baka naman. <laughs> Nanghingi, no? <laughs> Alright. Malapit ng seven eleven. Eh, tapos na pala. seven eleven. seven, seven eighty na pala ngayon. Ay, nako. Hmm, kape tayo. Last shot. Ah. Mm. Grabe. Yummy te, yummy te. <laughs> Alright mga boss, babus. Ingat parate.